Itong lumi talaga ang isa sa masarap kainin ngayong tag-ulan. Kaya naman for today's video, samahan nyo nga ako at magluluto nga po tayo ng lumi. Nakaready na nga dito yung miki ko, yung chicken ball, itong ating carrot, sibuyas, bawang, tapos syempre yung ating atay ng manok. Malaking kaldero nga itong paglulutuan ko mga mi dahil nga po madami nga yung miki ko. Natunaw na nga yung mantika ko dyan mga mi, medyo i-fry nga po muna natin itong ating chicken ball. Tapos naman pinagilid ko muna at igigisa na nga po natin itong sibuyas at bawang natin. By the way mga mi, this is Nessa D Vlogs po na may content na life cook tutorials and affiliate. Kung hindi ka pa nga po naka-follow ay maaari mo nga po akong i-follow. Sunod ko na nga po namang ilagay dyan yung ating atay ng manok, tsaka ko na nga ulit ito hinalo-halo. Alam niyo po ba mga mi, madali ang lumi talaga ito. Kasi nga po nung araw na to mga mi is magla-live nga din po ako. Napadali ko nga rin ito ng konti mga mi dahil sabi ko pupunta nga sila tita ko dito at magme-merienda nga kami. Kaya naman pinaglalagay ko na dyan yung lumi mga mi at naglagay na nga rin ako dito ng tubig. Nuno ko nga lang ito mga mi para nga po masipsip na itong ating mga miki. Ito nga po pinaghahalo-halo ko na yan siya hanggang nga kumulo. I-comment po naman dyan mga mi kung tagasan ka nang sa ganan masyawi, may shoutout ko nga po sa next vlog natin.
Woo!
Dahil nga wala akong Knorr na ilalagay dito mga mi, magic sarap na nga lang yung ginamit ko. Tapos nilagyan ko na rin yan ng soy pampalasa. At para na nga rin po magkaroon ng kulay itong ating lumi, naglagay na nga rin pala ko dyan ng ombok mga mi dahil may tira pa ako kaya finordago ko nang ilagay yan pati itong carrots. Sayang nga lang po kasi sa kalagitnaan ng pagluluto ko mga mi ay bumuhos nga po yung ulan. Kaya imbis marami kami magsasalo-salo dito sa niluluto kong lumi mga mi ay wala po, hindi nga sila nakarating at talaga namang bumuhos ang ulan. Lagay ko na nga rin pala pa konti-konti itong ating itlog mga mi para nga po mas lumapot siya. Habang nga sa paglalagay ko ng itlog mga mi, sinasabayan ko nga po siya ng paghahalo. Muntik ko pa nga nakalimutan na maglagay dito ng paminta mga mi, buti at naalala ko nga kaya eto finordago ko na at hinalo-halo ko na ulit. Sarap talaga sana ang merienda mga mi kapag ka nga mayroon kang mga kasamang kakain nito. Para sa akin kasi mga mi, mas madami mas masaya. O yun lang po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Please follow, like, and share this video mga mi. Bye-bye mwah!